Hello, mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. Gumala na naman si Shurikat Akhira. <laughs> Ay, nandito tayo ngayon sa ano, mga kasyurikat, tinatawag nilang Gustav Adolf. I don't know how to pronounce, but this is the square. It's part of Stockholm, mga kasyurikat. At isa ito sa magagandang mga structure dito sa Stockholm. At napakaganda niya, mga kasyurikat. Tingnan niyo naman, mga kasyurikat. O, di ba? Kaso lang, napakasobrang lamig din, mga kasyurikat, kasi nag-snow ngayon dito sa Stockholm. So, nasa 7 minus degrees tayo, mga kasyurikat. Sobrang lamig talaga, mga kasyurikat. Pati yung kamay ko nanginginig na sa lamig kahit may gloves ako, mga kasyurikat. Pero kailangan kong i-share sa inyo ang magagandang tanawin dito sa Stockholm, Sweden. Para ma-inspired naman kayo pag pupunta kayo dito sa Europe. Isa ito sa mga bucket list ninyo na puntahan. Promise, mga kasyurikat, nako, sulit na sulit kapag pupunta kayo dito sa Sweden, sa Stockholm, pinaka-capital city ng Sweden. At sobrang ganda talaga, mga kasyurikat. At itong ano, malapit lang talaga siya sa dagat. At tingnan nyo naman, di ba? Sobrang ganda niya talaga. At lahat ng mga structure niya, para talaga siyang palace or castle. Napaka-amazing niya talaga, mga kasyurikat. Sobrang ganda. At, <laughs> ay Diyos ko, mawawala talaga ang pagod mo at lamig dito. <laughs> Sabi ng kaibigan ko, mga kasyurikat, na nandito din sa Stockholm, sabi niya mas maganda daw ang, mas maa-appreciate ko daw yung mga lugar dito kapag summer kasi ano, makikita mo talaga yung kagandahan ng Stockholm, lalo na maraming kapag may araw. Kaso lang ngayon, madilim talaga siya kasi nga, it's so winter.